Habang kumakain ka ng hapunan, tinititigan ka ng iyong balahibong kaibigan gamit ang kanyang malalaking mga mata. Napakalungkot niyang nagmimiyaw. Parang okay lang na bigyan mo siya ng isang maliit na piraso mula sa iyong kinakain. Pero totoo nga ba yan? Ngayon, pag-uusapan natin ang top ten pagkain na karaniwang nasa inyong kusina na lubhang delikado at nakamamatay sa mga pusa. At maniwala ka, ilan sa mga ito ay siguradong ikagugulat mo. Manatili ka lang sa amin upang masiguro mong ligtas ang iyong kusina para sa iyong alagang pusa. Pero bakit nga ba ganoon kadaling mahina ang mga pusa? Ito ay dahil sa kanilang kakaibang pisyolohiya. Ang mga pusa ay tinatawag na obligate carnivores. Ibig sabihin, ang kanilang katawan ay sadyang idinisenyo para sa pagtunaw ng karne. Ang kanilang atay at metabolismo ay gumagana ng ganap na naiiba kumpara sa atin o maging sa mga aso. Kaya maraming pagkain na para sa atin ay normal o treat pa nga ay maaaring maging matinding lason para sa kanila. Kaya simulan na natin ang countdown. Sa ikasampung pwesto ay ang sibuyas at bawang. Sila ay nakamamatay para sa mga pusa sa anumang anyo. Hilaw, niluto, tuyo, or pulbos. Kahit sa maliit na dami lang, tulad ng sa mga sarsa or sabaw, maaari itong magdulot ng pagkalason. Ang panganib ay nasa thiosulfates. Hindi kayang iproseso ng katawan ng pusa ang mga ito. Ang mga sangkap na ito ay umaatake sa red blood cells o mga pulang selula ng dugo. Nagiging sanhi ito ng kanilang pagkasira o hemolysis. Nagdudulot ito ng hemolytic anemia. Ang anemia ay nangangahulugang ang dugo ay hindi na epektibong nagdadala ng oxygen sa buong katawan ng pusa. Ang mga sintomas ng pagkalason ay maaaring hindi agad lumabas, kundi pagkaraan ng ilang araw. Bigyang pansin ang pagiging matamlay, panghihina at mabilis na paghinga. Ang gilagid ay maaaring maging maputla o manilaw-nilaw, maaaring dumilim ang ihi. Ito ho ay nagpapahiwatig ng pagkasira ng red blood cells. Kahit ang napakaliit na dosis ng sibuyas o bawang ay delikado. Ang regular na pagkonsumo, kahit sa maliit na dami, ay nagdudulot ng pagkaipon ng mga lason. Huwag umasa na ang amoy nito ay makakapigil.
Maraming mga nakahandang pagkain at pampalasa ang naglalaman ng sibuyas o bawang na pulbos. Ito ay isang nakatagong banta. Laging suriin ang sangkap. Ang pinakamahusay na proteksyon ay ang lubos na pagtanggal ng mga produktong ito mula sa dieta ng alaga. Tandaan, ang isang piraso na tila hindi nakakapinsala ay maaaring nakamamatay para sa iyong pusa. Susunod sa ating listahan, ang tsokolate, nasa ikasyam na pwesto sa ating mapanganib na listahan. Ang dessert na ito na paborito ng marami sa atin ay tunay na lason para sa mga pusa. Tulad ng sa mga aso, ang pangunahing panganib ay nasa sangkap na theobromine at maging sa caffeine. Ang katawan ng pusa ay napakabagal magproseso ng mga alkaloid na ito na humahantong sa pagkaipon nila sa nakalalason na antas. Kung mas dark ang tsokolate, mas delikado ito. Ang pinakamataas na konsentrasyon ng theobromine ay nasa dark chocolate at pang-bake na tsokolate. Ang milk chocolate ay mas hindi nakalalason, pero may banta pa rin. Kahit ang white chocolate, kahit may kaunting theobromine, ay delikado dahil sa mataas na taba at asukal nito na pwedeng magdulot ng pancreatitis. Napakaseryoso ng mga sintomas ng pagkalason sa tsokolate. Kabilang dito ang pagsusuka, pagtatae, mabilis na pagtibok ng puso, pagkabalisa, sobrang pagiging aktibo, panginginig ng kalamnan, at mga seizure. Sa malubhang kaso, ito ay humahantong sa pagpalya ng puso at kamatayan. Kaya, itago ang lahat ng tsokolating candy, cake, at iba pang panghimagas sa lugar na hindi maaabot ng iyong mausisa na alaga. Isang maliit na piraso lang ay maaaring magdulot ng trahedya. Ngayon, dumako naman tayo sa mga inumin. Ang alkohol ang nasa ikawalong pwesto sa ating listahan. Bagamat tila halata ito, nakakalungkot na hindi na bago ang mga kaso ng pagkalason ng pusa sa alkohol. Mapanganib ang anumang uri ng alkohol, mula serbesa, alak, matatapang na inumin, hanggang sa mga cough syrup na naglalaman ng alkohol. Mas maliit ang mga pusa kaysa sa tao at ang kanilang atay ay hindi dinisenyo upang iproseso ang ethanol. Kahit napakaliit na dami lang ng alkohol ay sapat na para magdulot ng matinding pagkalason. Ang basong may alak na naiwang nakatiwangwang o kahit isang patak ng serbesa na madilaan ng pusa dahil sa pagkausyoso ay maaaring magdulot ng matinding problema. Mabilis na lumalabas ang mga sintomas ng pagkalason sa alkohol sa mga pusa. Kabilang sa mga sintomas ang kawalan ng koordinasyon, pagkalito, pagsusuka, at hirap sa paghinga.
Bumababa ang temperatura ng katawan nito at bumabagsak ng husto ang antas ng asukal sa dugo. Sa matinding kaso, humahantong ito sa kumbulsyon, koma, at maging sa paghinto ng paghinga. Huwag na huwag hayaan ang iyong pusa na makatikim ng anumang inuming nakalalasing at tiyakin na palagi itong nasa labas ng kanilang abot. Tandaan, para sa pusa, ang alkohol ay hindi lang basta nakakasama, ito ay nakamamatay. Pampito sa mga dapat nating ingatan para sa kaligtasan ng ating mga alaga ay ang kapeina. Ito ang paborito mong ritual sa umaga at ang hindi kumpleto ang araw ng marami kung wala ito. Hindi lang sa kape matatagpuan ang kapeina. Nandoon din ito sa tsaa, lalo na ang itim at berdeng tsaa, sa mga energy drink, sa maraming carbonated drinks tulad ng cola, at maging sa ilang gamot na pampatanggal ng sakit. Para sa mga pusa, ang kapeina ay isang napakalakas na stimulant na maaaring magdulot ng malalang epekto o maging sanhi ng kamatayan. Ang sistema ng nerbiyos ng pusa ay lubhang sensitibo sa kapeina. Kung ang tao ay nakakaramdam ng pagkaalerto o gising pagkatapos uminom ng kape, para sa pusa, kahit maliit na dosis ay maaaring maging sanhi ng matinding pagkalason. Ang sangkap na ito ay nagdudulot ng mabilis na pagtibok ng puso o tachycardia na nagbibigay ng malaking stress sa puso ng alaga. Kabilang sa mga sintomas ng pagkalason sa kapeina ang hyperactivity, pagkabalisa, sobrang pagngiyaw, panginginig ng kalamnan, mabilis na paghinga, at kumbulsyon. Maaaring magpalibot-libot ang pusa sa bahay na parang hindi mapakali. Kung walang agarang tulong medikal mula sa veterinaryo, ang kondisyong ito ay maaaring magdulot ng problema sa puso o arrhythmia at tuluyang ikamatay. Siguraduhin na ang iyong tasa ng kape sa umaga, mga tea bag, mga lata ng soft drinks, at mga gamot ay laging nakalagay sa lugar na hindi maaabot ng iyong mahal na alaga. At heto pa ang isa sa mga madalas pagkamalan na healthy treat para sa atin. Ang ubas at pasas ang pang-anim sa ating listahan. Para sa tao, ito ay masarap at masustansyang merienda, puno ng bitamina at antioxidant. Ngunit para sa mga pusa at aso, ang mga prutas na ito, sariwa man o tuyo, pasas, ay nagdudulot ng nakamamatay na panganib. Ang mas nakababahala rito ay ang eksaktong mekanismo ng pagkalason ay hindi pa lubusang natutukoy, hindi pa tiyak ng mga siyentipiko kung anong partikular na substansya sa ubas ang nakalalason sa mga alagang hayop.
Subalit, alam na ang mga kahihinatnan nito at nakakatakot ang mga ito. Ang pagkain ng kahit ilang piraso lang ay maaaring magdulot ng matinding pagpalya ng bato o acute kidney failure. Maaaring lumitaw ang mga sintomas sa loob ng ilang oras pagkatapos makakain. Kabilang dito ang pagsusuka, pagtatae, pagiging matamlay, pagkawala ng gana kumain, at pananakit ng tiyan. Ang pusa ay maaaring maging masungit o matamlay at hindi na umihi na isang kritikal na senyales ng pagpalya ng bato. Dahil sa hindi mahulaang reaksyon at mataas na toxicity, ang ubas at pasas ay dapat na ganap na alisin sa kapaligiran ng inyong alaga. Maging labis na maingat sa mga pagkain kung saan maaaring naroroon ang mga ito tulad ng mga baked goods, muesli, or fruit salad. Panglima sa aming listahan ay isang nakatagong panganib na hindi napapansin ng marami. Ito ay xylitol. Ang artipisyal na pampatamis na ito ay lalong nagiging popular at matatagpuan sa maraming produktong may etiketa na sugar-free. Makikita ito sa chewing gum, diet candies at desserts, inihurnong pagkain, peanut butter, at maging sa ilang uri ng toothpaste at mouthwash. Ligtas ang xylitol para sa tao, ngunit para sa pusa, tulad ng aso, ito ay nakamamatay. Kapag nakain ng hayop, ang xylitol ay nagiging sanhi ng matindi at biglaang paglabas ng insulin mula sa pankreas. Ito ay humahantong sa mabilis na pagbaba ng blood sugar level, isang kondisyong tinatawag na hypoglycemia. Mabilis na lumalabas ang mga sintomas, minsan sa loob lamang ng thirty minuto matapos itong makain. Kabilang dito ang biglaang panghihina, pagkawala ng koordinasyon, pagsusuka, pagkalatag, at convulsions. Ngunit hindi pa diyan nagtatapos. Sa malalaking dosis, ang xylitol ay maaaring magdulot ng matinding liver failure na sa karamihan ng kaso ay humahantong sa pagkamatay ng hayop. Laging basahing mabuti ang listahan ng sangkap ng mga produkto, lalo na ang mga pang-diet, at ilagay ang mga ito sa lugar na ganap na hindi maaabot ng pusa. Ang pag-iingat na ito ay makakapagligtas sa buhay niya. Panahon na para itama ang isa sa pinakapopular na maling paniniwala tungkol sa mga pusa.
Pang-apat sa ating listahan ng mga mito, ang gatas at mga produktong gatas. Ang larawan ng isang cute na kuting na masarap humigop ng gatas mula sa platito ay matibay nang nakaukit sa ating kultura. Ang stereotype na ito ay karaniwan nating nakikita sa mga kartun, libro at patalastas. Ngunit sa kasamaang palad, ang katotohanan ay lubos na naiiba. Karamihan sa mga adult na pusa ay lactose intolerant. Ang lactose ay isang uri ng asukal sa gatas at upang ito ay matunaw, kailangan ng isang espesyal na enzyme na tinatawag na lactase. Ang mga kuting, habang sila ay pinapasuso ng kanilang ina, ay nakakagawa ng sapat na dami ng enzyme na ito. Ngunit habang lumalaki sila, ang produksyon ng enzyme na ito ay bumababa ng malaki o tuluyan ng nawawala. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ang katawan ng isang adult na pusa ay hindi kayang tunawin ang gatas ng baka o kambing. Sa halip na makabuti, magdudulot ito ng malubhang problema sa pagtunaw ng iyong alaga. Ang pinakakaraniwang epekto ay pamamaga ng tiyan, pananakit, pagtatae at pagsusuka. Bagaman may ilang pusa na tila walang problema sa pag-inom ng gatas, ito ay mas itinuturing na eksepsyon kaysa sa patakaran. Mas mainam na huwag na lang ipagsapalaran at puro malinis na tubig na lang ang ibigay sa iyong pusa. Kung gusto mo talagang pasayahin ang iyong alaga, may mabibili namang espesyal na lactose-free milk treats para sa mga pusa sa mga pet shop o tindahan ng alagang hayop. Pangatlo sa ating listahan, ang tila pinakanatural na pagkain para sa mga karniboro, ang hilaw na karne, isda at itlog. Pero natural lang naman sa pusa sa ligaw ang kumain ng hilaw na nahuli. Baka sabihin ninyo at tama kayo, pero malaki ang pagkakaiba ng isang ligaw na daga sa isang dibdib ng manok mula sa supermarket. Ang pangunahing panganib ng mga hilaw na pagkain mula sa tindahan ay ang mga bakterya na nagdudulot ng sakit. Ang hilaw na karne, manok at itlog ay maaaring may salmonella, E. coli, listeria at iba pang mapanganib na mikroorganismo. Ang immune system ng alagang pusa na sanay sa ready-made na pagkain at nakatira sa medyo sterile na kapaligiran ay hindi laging handa sa ganoong klaseng atake. Ang pagkalason mula sa mga bakterya na ito ay nagdudulot ng pagsusuka, pagtatae, at maaaring humantong sa malubhang impeksyon sa buong sistema ng katawan.
Bukod pa rito, ang hilaw na isda ay naglalaman ng enzyme na thiaminase. Ito ang sumisira sa thiamine or bitamina B one na lubhang mahalaga sa mga pusa. Ang kakulangan sa bitaminang ito ay maaaring magdulot ng malubhang problema sa neurological, kabilang ang kumbulsyon at pagkawala ng malay. At sa hilaw na puti ng itlog, may protina namang avidin na humahadlang sa pagsipsip ng biotin o bitamina B seven. Nakasasama ito sa kondisyon ng balat at balahibo. Kaya't anumang uri ng pagluluto, pagpapakulo o pagpapasingaw ng walang asin at pampalasa ay makapagpapaligtas sa mga pagkain na ito. Palapit na tayo sa tuktok ng ating listahan. Sa ikalawang pwesto o ang pilak sa ating listahan ng mga delikadong pagkain ay isa pang nakakagulat na bagay, ang delatang tuna para sa tao. Sobra ang hilig ng maraming pusa sa amoy at lasa nito. Kaya naman madalas itong gamitin ng mga may-ari bilang espesyal na treat. Sa napakaliit na dami at minsan lang sa loob ng ilang linggo, malamang ay hindi ito makakasama. Ngunit ang regular na pagpapakain ng tuna ng tao sa pusa ay delikado. Ang problema ay, ang tuna para sa tao ay hindi kumpletong nutrisyon para sa pusa. Kulang ito sa maraming mahahalagang sustansya na kailangan ng katawan ng pusa. Ang pinakamahalaga ay ang kakulangan nito sa taurine. Ang taurine ay isang esensyal na amino acid na hindi kayang likhain ng katawan ng pusa. Kaya kailangan nila itong makuha mula sa kinakain nila. Ang kakulangan nito ay nagdudulot ng malubhang sakit sa puso, ang dilated cardiomyopathy, at pagkasira ng retina sa mata na nagreresulta sa permanenteng pagkabulag. Dagdag pa rito, ang tuna, lalo na ang malalaking uri nito, ay maaaring maglaman ng mabibigat na metal, partikular na ang mercury. Ang patuloy na pagkain nito ay maaaring magdulot ng mercury poisoning. Kung gusto mong bigyan ng tuna ang iyong pusa, pumili ng espesyal na delatang tuna para sa pusa na pinayaman ng lahat ng kailangan nilang bitamina at mineral, kasama na ang taurine. At sa wakas, ang nangunguna sa ating listahan ay ang produktong tila pinakainosente at lohikal na kapalit, ang pagkain ng aso. Maraming may-ari ng alaga na may pusa at aso sa bahay ang maaaring mag-isip, ano ba ang pinagkaiba? Parehong pagkain lang naman ito ng hayop.
Ngunit malaki ang pagkakaiba at ang pagpapakain ng pagkain ng aso sa pusa ay direktang daan sa seryosong problema sa kalusugan. Mayroong ganap na magkaibang pangangailangan sa nutrisyon ang mga pusa at aso. Ang mga pusa ay obligadong carnivore, habang ang mga aso naman ay omnivore. Nangangahulugan ito na mas nangangailangan ng mas maraming protina at taba ang katawan ng pusa. Ngunit ang pinakamahalaga ay ang kanilang natatanging pangangailangan sa ilang partikular na sustansya. Ang pagkain ng pusa ay naglalaman ng napakahalagang taurin. Kaya ng mga aso na mag-synthesize nito ng kusa, ngunit ang mga pusa ay hindi. Tulad ng nabanggit na, ang kakulangan sa taurin ay nagdudulot ng pagkabulag at sakit sa puso. Kailangan din ng mga pusa ang arachidonic acid, isang fatty acid na hindi nila kayang gawin at dapat nilang makuha mula sa taba ng hayop. Wala nito sa pagkain ng aso. Isa pang pagkakaiba ay ang mataas na nilalaman ng vitamin A na lubhang kritikal din para sa mga pusa. Kung minsan lang makakain ng pusa ang pagkain ng aso, walang masamang mangyayari. Ngunit ang regular na pagpapakain nito ay magdudulot ng matinding kakulangan sa sustansya, pagkapayat at pagkakaroon ng seryosong sakit. Ito ay isang mabagal, ngunit siguradong paraan upang saktan ang inyong alaga. Narating na natin ang pinakapuso ng usapan. Ano kaya ang pinakadelikado sa listahang ito? Hindi ang mga kakaibang lason, kundi ang ordinaryong pagkain na kinakain natin araw-araw. Ang sibuyas sa sabaw, pasas sa tinapay, o kahit kaunting gatas sa platito. Ang pinakabaluktot na katotohanan ay, ang pinakamalaking panganib sa pusa sa kusina ay hindi iba kundi ang ating pagmamahal at pagnanais na pakainin sila. Ang inyong mabuting intensyon ay maaaring magpabago sa karaniwang pagkain at maging nakamamatay na delikadesa para sa kanila. Isang maling subo, isang pagkakamali dahil sa kawalan ng kaalaman, at ang mga kahihinatnan ay maaaring hindi na maibabalik. Ang kalusugan ng iyong alaga ay literal na nasa iyong mga kamay. Ang pagmamahal sa pusa ay, higit sa lahat, pag-aalaga at responsibilidad. Ang pagkaalam sa mga simpleng patakarang ito ay makakatulong na mapanatili ang kalusugan at buhay ng iyong maliit na kaibigan sa mahabang panahon. Ngayon, alam mo na kung aling mga pagkain mula sa mesa ang maaaring maging mapanganib.
Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa iyo, paki-like at mag-subscribe sa aming channel upang hindi mo makaligtaan ang iba pang mahahalagang tips sa pag-aalaga ng alaga. Pindutin din ang bell icon para sa mga notifikasyon ng aming mga bagong upload. Ngayon, may tanong kami para sa iyo. Ibahagi mo sa comments, ano ang pinakakakaibang pagkain na sinubukan nakawin o kainin ng iyong pusa? Magbahaginan tayo ng mga nakakatuwa at nakakapulot aral na kwento.